Alam niyo ba wala tayong tulog ngayon mga kahuman kasi nanganak po yung ating isang inahin kaninang madaling araw. At todo bantay talaga tayo sa ating inahin mga kahuman. Hello mga kahuman, for today's video mga kahuman ay magpapadidi po tayo ng ating mga biik. Kakapanganak lang po ng ating isang inahin kaninang madaling araw mga kahuman, kaya tayo po ay walang tulog. At alam niyo din ba mga kahuman na sobrang nahirapan po yung ating inahin kanina sa panganganak. Dahil po mga kahuman, lahat po ng ating inahin ay puro po dumalaga or yung bang first time nilang manganak.
At halos nga sa ating mga inahin mga kahuman ay nahirapan po manganak, kaya todo alalay talaga kami ni Hams.
At sa maniwala kayo sa hindi mga kahuman, alam niyo ba yung ibang mga biik ay talagang dinukot pa namin sa ilalim. Ako rin mga kahuman mismo dinukot ko po yung mga biik kasi sobrang kawawa po talaga yung inahin. Nahihirapan po talaga siyang ilabas yung kanyang mga biik mga kahuman. Kaya talaga todo alalay kami ni Hams at kami ay naaawa na talagang tignan yung ating inahin. At may isa talaga tayong biik mga kahuman na hindi talaga nakayanan ng powers natin sa pagdukot. Kaya tinawag ko na talaga yung isa kong kapatid na lalaki mga kahuman para siya po yung magdukot doon sa ilalim sa isang biik. Ay naku mga kahuman, grabe. Sobrang nahirapan din po siya kasi hindi din po siya sanay na magdukot ng biik sa ilalim ng tiyan ng ating inahin mga kahuman. At syempre kami din ni Hams mga kahuman ay talagang first time din po namin ito na mag-alaga ng mga baboy, kaya kami sobrang laki po talaga ng adjustment namin. At minsan nga napapaiyak na lang si Hams dahil siya din po ay nahihirapan, pero kahit ganun pa man mga kahuman ay talagang masaya pa rin, lalo na't nakita mo na yung mga biik mo na nailabas naman lahat ng maayos at ayon, masigla silang lahat mga kahuman. Kaya ngayon mga kahuman, nagpapadidi po ako sa ating mga biik. Iniisa-isa ko po silang pinapadidi sa didi ng ating inahin mga kahuman para po lahat po sila ay makainom ng gatas. Kahit konti lang po yung tulog natin mga kahuman ay okay na okay lang. Kasi tignan nyo naman mga kahuman, may bago po tayong blessings. Kaya ayun, todo bantay tayo sa mga blessings natin ngayon mga kahuman. At kami ay natutuwa din ni Hams no, kasi first time namin nagkabiik ng ganito, yung may puntik-puntik na kulay mga kahuman. Kasi, kasi yung madalas naming mga biik mga kahuman ay plain white lang po talaga siya. At nung nakita namin ito na may puntik-puntik, yung may itim-itim ba mga kahuman, ay talagang sobrang natutuwa kami ni Hams. At eto po yung mga kulungan natin mga kahuman. Sobrang aga po natin dito sa loob ng kulungan. And that's it for today's video mga kahuman. Thanks for watching. Bye!